Kung yan ang gusto mo, ihanda mo na yung mga gamit mo. Tatawagan ko si Kuya, ipapahatid kita.
Dumating nga po sa punto na sa sobrang higpit po sa akin ni Mama, tapos yung mga pananakit niya po sa akin. Parang gusto ko na nga lang po magpakamatay.
Dapat nga masaya ka dahil may pamilya ng bago yung tao. Kung ano man yung kaguguhan ginawa sa'yo at nakita mo tinataguyod niya ngayon yung pamilya niya, matuwa ka kasi nagbago na siya.
Ma, pera naman ako ng cellphone ko.
Yung cellphone na naman! Ako, tigilan mo nga ako, Amanda.
Mama, sem break naman eh. Hindi mo na ako pinapayagan lumabas kasama yung mga classmate ko. Tapos wala pa akong cellphone. Anong gagawin ko?
Ano ngayon, Amanda? Ha? Dati ko naman ginagawa sa'yo yun, ah. Kasi siyempre ko, hindi ah. Talagang kinukuha ko naman talaga yung phone mo, ah. Hindi ko kukunin tapos kung ano na naman pinagagawa mo dyan.
Grabe naman, Ma. fifteen years old na ako eh. Kadyan nga sa tapat ng bahay, hindi mo ako pinapayagan. Tapos ngayon naman cellphone. Buti sana kung pabaya ako sa school. Eh, hindi naman eh.
Ano? Nangangatwiran ka pa talaga, ha? Marunong ka na rin sumagot.
Eh kung ganun, Ma, tawagan mo na lang si Papa. Doon na lang ako mag-sem break.
O yan, yan. Ganyan ka magaling. Kapag ka na ano ka, sa papa mo, ikaw tatakbo. Tignan mo. Kala mo talaga ang laki na naitulong ng tatay mo sa atin, eh, no?
Eh, ano yung mga binibigay dati ni Papa kahit nung bata pa ako?
Tignan mo. Tinuturing mo na bigay yon, Amanda? Kakarampot. Kada birthday mo, isang libo, ganon. Tulong yon. Magbibigay lang sa'yo kung kailan lang na magustuhan. Ha?
Eh di meron pa rin. Wala ka nang wala eh.
Sige! Kung yan ang gusto mo, ihanda mo na yung mga gamit mo. Tatawagan ko si Kuya. Ipapahatid kita. Hmm. Oh, wala pala.
Utol, nangyari?
Wala eh. Malaki na eh. Tigas na ng ulo. Lumalaki eh. Grabe, pagkatapos lahat ng sakripisyo ko, yan ang ipapalit sa akin. Porket hindi na napagbigyan, sa tatay tatakbo. Kala mo naman talaga, laki ng naitulong ng tatay niya.
Well, kakausapin ko nga muna. Handa. Ano mga to? Ano nangyari, ha? Sumasagot-sagot ka na raw sa nanay mo. Ano ang problema?
Eh tito, lagi na lang kasi akong pinapagalitan ni Mami. Eh, sem break naman. Hindi na nga ako pinapayagan makipaglaro sa mga kalaro ko eh. Tapos, kukunin niya pa cellphone ko.
Eh, baka naman kasi kung ano ginagawa mo. Eh, siyempre, poproteksyonan ka ng nanay mo kung hindi maganda yung, oh, hindi okay mga tropa mo, pagbabawalan ka talaga. Tsaka ba't sumasagot ka na? Hindi tama yan. Alam mo naman yung nanay mo lang nagpalaki sa'yo, magmula maliit ka pa.
Eh, tito, doon na naman po sa tapat. Kakilala niya pa nga po yung mga kalaro ko eh. Eh, minsan po kasi, alam niyo na po, natutureta na din po ako. Simula bata po ako eh, ganyan na po siya sa akin.
Eh, bakit nadamay na naman ang tatay mo?
Lagi na lang po siyang galit. Binabalik niya po yung mga maling ginagawa po ni Papa. Eh, pag ganun po ako eh. Never po ako pinakitaan ni Papa na hindi po maganda. Eh, ang lagi nga pong turo sa akin ni Papa eh. Irespeto ko po siya bilang nanay ko. Tapos, irespeto ko din po kung sino po yung magiging boyfriend niya.
Yan yung sinasabi ko eh. So, ganito na lang. Kakausapin ko na lang nanay mo. Kasi sa totoo lang, about sa tatay mo, kahit paano nakasama ko yun dati nung maliit ka pa, tingin ko okay naman talaga eh. Ako bilang kapatid ng nanay mo, siyempre medyo nagdamdam ako nung una nung iniwanan ng tatay mo yung nanay mo. Pero may kanya-kanyang dahilan kasi. Tsaka nung nalaman ko nga nung maliit ka pa lang, hinihirang ka na ng tatay mo, medyo gumaan yung loob ko. Although sinasabi nga ng nanay mo na hindi naman lagi nagbibigay, pero yung kalinga sa'yo bilang anak, nakikita ko naman na nandun. Tulad niya sa edad mo ngayon. Eh kung iba-iba kang bata, baka wala kang pakialam sa tatay mo kung talagang wala kang nabibigay sa iyong pagmamahal o kung anumang bagay. Pero ang akin lang, nak, minsan wag mo na sabayan nanay mo. Siguro, daanin mo pa rin sa maayos na salita. Kasi the more na sasagutin mo siya, na ikakatwiran mo yung tatay mo, doon siya lalo nagagalit eh. Hindi ko alam kung bakit, ano ba talaga nasa loob niya, bakit hanggang ngayon ganun pa rin sa tatay mo. Dinimanda niya, halos maawa ako. Dahil nung mga time na yun, lalo nung time na may sakuna dito sa inyo mag-ina, tatay mo nakatulong sa inyo. Yung taong yun, hindi ko na rin siguro masisisi kung bakit ganyan yung kapatid ko or kung bakit niya iniwanan yung kapatid ko. Ayaw ko rin namang husgahan yung kapatid ko na siya may mali sa hiwalayan nila. Pero sa nakikita ko ngayon na may amor ka sa tatay mo, siguro dapat ko rin talaga kausapin na masinsinan tong nanay mo ngayon at ipaintindi sa kanya kung ano yung edad mo ngayon at hindi ka na bata. Nakokontrolin pa niya at didiktahan sa nararamdaman mo, lalo pag-usapan sa tatay mo.
Dumating nga po sa punto na sa sobrang higpit po sa akin ni Mama, tapos yung mga pananakit niya po sa akin. Parang gusto ko na nga lang po magpakamatay.
Eh, naku. Yan na wag na wag mong gagawin, Amanda, anak ko. Kung nagkakaproblema kayo, talaga minsan nawawalan ka na ng kontrol. Eh, nandito lang ako. Alam mo naman ang Facebook ko, pwede ka mag-P M sa akin. Huwag na wag mong gagawin yan, anak, ha? Hindi yan ang solusyon. Tol!
Oh, tapos na ba kayo mag-usap niyan? Naligpit niya na yung gamit niya?
Dali lang. Teka, kumalma ka muna.
Ihatid mo na yan doon. Ayoko na makaharap yan.
Teka lang. Medyo iba na kasi yung ano ng anak mo, tol, eh. Ilan taon na yan?
Quinse na yan eh. Kaya matapang na eh. Angas na, di ba?
Hindi, hindi sa ganun, tol.
Quinse na eh.
Kinausap ko nga siya. Nangingilabot naman ako sinasabi ng anak mo dahil natuturete sa'yo. Siyempre lumalaki na yung bata. Yung mga dating dikta mo sa kanya nung bata siya, medyo ibahin mo na ngayon kasi nga nagkakaedad na.
Sus, di na yan nasanay, kuya. Ganito naman kami simula nung maliit yan eh.
Eh yun na nga, tol. Ngayon, pag-usapan sa ama niya, bigyan mo din ng puwang. Bigyan mo rin ng pagkakataon.
Tingin ko dyan, nadidiktahan niya ng tatay niya, kaya ganyan yan eh.
Sus, Mariosep ka. Eh paano kung hindi? Paano kung nasa isip mo lang yan? Paano kung dahil yung mga sinasabi mo na yan, dahil lang doon sa mga galit mo sa tatay niya? Bakit nga kasi hindi palayaan yung tatay niya sa dibdib mo, lagi kang galit?
Hmm, hindi palayain. Bakit? Wala mo na akong pakialam dun eh. Kung may karelasyon man yun o wala eh.
Wala kang pakialam, pero pag-usapan tatay niya, grabe ka mag-react daw.
Eh paano nga kasi? Magbibigay lang yung tatay niyan kung kailan lang gusto. O, tapos parang ang datingan eh, malaking tulong na yun para sa kanya.
Eh mabuti nga meron kaysa wala eh.
Naku, hindi mo kasi alam kuya eh. Ako nagpalaki din sa batang yan oh. Alam mo naman, di ba? Halos suntok sa buwan magbigay tatay niyan. Alam mo yan. Oh, alam mo halos may bigay. Pero pag nakita mo yung Facebook niyan, naku, feeling blessed. Kung saan-saan pa nakakarating ha, kasama yung bagong pamilya niya. Samantalang yung anak niya dito, hindi man lang niya di madalaw-dalaw. Tapos kailan, kung kailan lang gusto, hihiramin, hihiramin. Ano yun? Kaya nagiging ganyan ugali ng anak niyan eh. Nagtataka din ako eh. Kada hihiramin niya, pagbabalik, iba na ugali.
Pati ba naman yung tinitingnan mo pa yung Facebook? Pamilyado na yung tao. Ngayon kung ano man i-post niya, kung saan man galing, labas ka na dun. Huwag ka na masyado apektado sa mga post ng tatay. Eh, kaya nga ganyan ka kasi hanggang ngayon tinitingnan mo pa rin. Wala ka bang karelasyon? Meron naman, di ba?
Buti nga ganun yung ama ng anak mo sa kanya. Buti ganun din yung kinakasama ng ama niya sa kanya. Ngayon, pag pumunta ron yung anak mo at pati yung madrasta ron, hindi siya inaasikaso na maayos, doon ka magreklamo, baka tulungan pa kita. Yung kanyang pananaw mo, hindi na maganda yan. Tumatanda ka na, di ba sinabihan na kita? Oh, pati yung galaw ng ama niya, kabisadong kabisado mo. Ano pakialam mo doon? Dapat nga masaya ka dahil may pamilya ng bago yung tao. Kung ano man yung kaguguhan ginawa sa'yo at nakita mo tinataguyod niya ngayon yung pamilya niya, matuwa ka kasi nagbago na siya.
So parang sinasabi mo pala, kuya, hindi ako makamove on doon. Diyos ko, wala na akong kaamor-amor doon, kuya. Ang akin lang, yung anak niya dito. Baka nakakalimot siya, may anak siya dito. Sana man lang kada buwan magpadala, hindi ko kailan lang gusto.
Alam mo, sa'yo na nanggagaling eh, na hindi ka makamove on. Alam mo, sa totoo lang, dati nakasama ko naman yung ama ng anak mo eh. Okay naman, nung dinimanda mo.
O, dapat lang naman talaga sa kanya yun eh.
Bakit? Dahil hindi makasuporta? Eh nung time na halos lubugin kayo dito ng bahang malaki, sino nagligtas sa inyo? Ako ba naligtas ko kayo? Hindi mo na ba naisip mga ginawa tama ng tao? Puro galit na sa puso mo? Ngayon, kung hindi ka rin makikinig sa akin, baka ihatid ko nga yung anak mo sa tatay niya. Ngayon, mamili ka na mauuwi sa wala lahat at mabaligtad ang sitwasyon na yung anak mo pumunta sa ama niya. At pag nalaman ng ama niya na halos magpakamatay ang anak mo sa pananakit mo, baka ikaw ngayon ay demanda. Mamili ka.